Kaya nga po ng mga kabisnes, sa mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabisnes na aming minamahal. At siyempre yung mga kabisnes natin dyan na patuloy na nagsusuporta sa Kabisnes Official, maraming maraming salamat po sa inyo. At dito po tayo ngayon mga kabisnes sa Nueva Ecija. At samahan niyo po ako sa simpleng vlog na ito mga kabisnes na aming minamahal. At papakita ko sa inyo yung uh, sawa. Ayan, ayan po siya mga kabisnes. Oh. Yan. Malaki po siya mga kabisnes. Yan, grabe. So, mabait po siya. Hindi siya nangangagat. Ayan po. Ganun po siya mga kabisnes. Pero ano siya, uh, ganun pa man, pwede mo siyang hawakan, naglalakad, ganun po. At uh, pwede po siyang ikarga ano po mga kabisnes sa ano, <laughs> pwede mo siyang kargahin. Ayan. Ayan po mga kabisnes. Oh. Ayan. Ayan. Ayun si Migo. <laughs> Migo! Ah, todo sikap Migo ah. <laughs> Ano gawa mo dyan Migo? Ayan. Ayan po si Migo po mga kabisnes. Ayan po yung sawa. <laughs> Ayan po mga kabisnes. At pwede ko pa naman siya na ikarga no po mga kabisnes. Ayan. Pag, pag binubuhat po siya, ayan. Ayan, dito po tayo sa buntot mga kabisnes ng ahas. So, ayan.
Ang laki.
Sobrang bigat. Sobrang, sobrang bigat mga kabisnes. Yan. <laughs>
Ala, gumigapang na, ala.
Duwag.
Ala, gumapang na. trenta isa niyan, migo.
Ayan ba mga kabisnes?
Magpa-picture kami, migo.
Ah, thirty.
Oh, hahawakan mo yung ahas, migo.
Ah, sige, sige. Sige.
Oh, sige, sige daw. Ay, ako ayaw ko, takot ako.
Ayan po mga kabisnes. At ayun po yung ano, ah, thirty isang picture.
Sobrang laki kasi. Ano?
Ano ba? Ano na lang.
trenta daw eh. Eh, di ba nakakatakot?
Ay, hindi naman yan. Ayan po ng mga kabisnes.
Mabait yan. Mabait ba yung ganyang klaseng ahas?
Ayan po. Mga ano mga ayun po sila Papa Dins. Ayun o. Uh, kanya-kanya na po kami. Ay, dito tayo mga kabisnes tayo dito. Mga lion. Paganda po ng ano dito mga kabisnes. Oh. Ayan po yung dalawa mga kabisnes. Oh. <laughs> Ay, dalawa mga kabisnes. Yan po mga kabisnes. Ayun nga po no, mga kabisnes. Yan o, ang laki niya. Ayun, at bibidyo muna tayo ni ano ni bro. Pwede ka ba sama dito sa ano bro, sa sa ano?
Ah, makikita ko.
And oo. Pwede ka sama hindi?
Hindi na.
Hindi na. Ako na lang i-video mo.
Ah, yeah.
Kasi salamat. Yan po siya may-ari mga kabisnes. Kaya bubuhatin natin yung <laughs> ang laki. Ayan po. <laughs> Ah, grabe. Pwede siya ikarga sa katawan.
Pwede.
Oh, sadya talagang nasa labas yan?
Ayan. Hindi po, pinapalabas po siya. Ayan po mga kabisnes.
Ay,
Sobrang bigat niya. Grabe po. <laughs>
ay, naku, sadya po talaga. Sino po, pwede po palang ilabas?
Oo. Oo.
Ay,
Ah.
May dala po kayo pagkain, Tess?
ha?
May dala po kayo pagkain?
Wala, nagbili po kami.
Nagbili po kami.
Nag-order po kami ng pagkain doon.
Ano ba yun?
Ayan. Ayan po mga kabisnes. Super bigat. Hindi ko pala kayanin. Mahigit isang daang kilo pala to. Ayun.
বাংলাদেশে দিন দিন ধর্ষণের শিকার হচ্ছে হাজারো ছোট ছোট বাচ্চা।
Ay, grabe.
দেখেন বাচ্চাটিকে কিভাবে উদ্ধার করে।
Grabe po. Yeah. Oh. Sus, grabe pa pagkabigat nito. Yung ahas.
meron ka sasakyan na hindi na ganun ka-brand new.
Ano po? Kaso lang doon nagpipwersa sa doon mga business. So,
Snake.
doon kasi sa amin, may mga alaga din akong ganito. Kaso ibang kulay. Malaki, may kubra, may ganito. Kaso siyempre manibago tayo doon sa ano, sa alaga kasi ano siya, ah, hindi talaga na simula sa pagliliit. Eh, yung mga alaga ko kasi maliit pa nilagaan ko hanggang siya lumaki. Hanggang sa pinakawalan ko na rin po mga kabisnes kasi naawa ako dahil hindi siya permanente. Lalong napasok tayo sa piitan, wala rin nangyari. Kaya pinakawalan ko na po sila. <laughs> Malalaki pa po dito yung alaga ko, ano po mga kabisnes. May pa akong alaga na mga kasing laki ng hita, kaso lang nawala din, pinakawalan ko rin. Amigo!
Igo!
Ito!
Kaya nakakatakot ito.
<laughs>
Sobrang laki niya.
Ah, grabe laki. Grabe ba kakabigat nito, amigo?
Ang bigat talaga yan.
Oh, grabe. Hindi ko kaya, oh.
Hilain mo. Hilain mo.
Sobrang bigat.
Ako, yan na. Nalaglag na yung katawan.
Oo. Kaya nga eh.
Ma, yung bata, asa na?
Dito.
Ayun. Up. Oh. <laughs> Ayun. <laughs> Yeah. Dito ka sa akin, doggy. Ayan po mga kabisnes. Ganda. Ah, uh, try po natin ikarga dito. Oh! Oh! Ah, grabe. Para pala akong dito suma na. Uy! Uy! Ano pala? Huh. Ayun. At ayan po no, mga kapapi, mga kabisnes. At maraming salamat sa inyong tulong at sa ano, suporta no po mga kabisnes. So hanggang, hanggang dito lang po, uh, babalikan ko po kayo mga kabisnes. Ayan. Sobrang bigat niya pala. Kaya hindi siya kayanin pag binuhat isang tao. Kaya pag nilingkisan yung tao, talagang ano siya, uh, maano po siya talaga mga kabisnes. Bait siya, ano po. Mga tatlong di pa ang haba, ano po mga kabisnes. So, ay sa video, siya ni Mingay, ano po, mga kabisnes. Ayan. At huwag po kayong umalis mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo.
Ah, hinawakan ko talaga ng ano.
Ano, alam mo ko, tayo mga kabisnes.
Hindi ka na picturean, hindi ka na videoan.
Na, na. Hindi, huwag kakikilos. Kakikilos, huwag kakikilos. Ganyan ka lang, ganyan ka lang. Picture nyo. Picture nyo, picture nyo. Picture nyo, trenta. Kapag ba picture, sinasa ko sila.
May,
Ayun na yun.
pwede ba? Pwede.
Ano yung ginawa niya, Kuya Belo?
Okay.
<laughs> Tayo pala ako dito.
Mag
Baliktad pala yung <laughs> hawak ng cellphone.
Ulit yung mga
May huwag mo ilaglag. Doon pala.
Ano pala, migo? Nagagalit pala siya pag ano.
Oo.
Amigo, yung ahas mo, wag mong ilaglag yan.
Ay, susi, bye.
Salamat ha, salamat.
Bye. Sa Cobra ko, dami ba natakot?
Ay po mga kabisnes.
Okay, kaya ano?
Gusto ko hawakan yung cobra.
Cobra, hinagis mo eh.
Yan, nasa likod mo na yan. Nasa likod mo.
Ay, susi, bye.
Ito.
Ah, ito, ito.
Ay, salamat ha.
Okay.
Salamat, salamat.
Ay po ba?
Eh, bike mo na kayo mo.
Thank you po. Okay bro. Thank you rin bro.
Na bro.
Thank you.
Bye-bye, cobra.
Kuya, kuya, kuya!
Ah.
Ayun na, oh.
Sige po. Thank you po. Salamat po. Ingat po sa biyahe. Ingat po.
Meron po ng mga kabisnes.
Lima yan. Ay, anim. Anim yung mga
Ay, sti- sticker mo pala. Dagdag na rin to kasi hindi man na ako mabaho.
Sige. Thank you, bro.
Ay po na mga kabisnes.
Thank you, bro.
Yeah. Sige, tol. At uh, yun nga po, no. Uwi na po kami mga kabisnes na minamahal. Huwag, huwag po kayong umalis, babalikan ko po kayo. Business, mag-asawa sila, oh. Naglalabing-labing. Ayan. Naglalabing-labing po yung ano, iguana din. <laughs> Ayan.
Meron pa ako, boy.
So, yun nga po, no.
Nagsuya na nga ako doon sa binili ko.
Ah, babalikan na. Kayo umalis mga kabisnes, mga kapapi. Babalikan ko po kayo. Okay. Ano, ano. Ito mga kabisnes. Ah! Doon yung aming sasakyan mga kabisnes sa baba. Ayan. Oh, boy. Mga kabisnes, lakas ng ulan. So, huwag kayong umalis mga kapapi, mga kabisnes. Babalikan ko po kayo mga kabisnes. Ay, grabe. Overlooking. Ano po mga kabisnes? Oh. Ki pobre. El pobre. Ay po mga kabisnes. Oh. Oh. El Pobre. Yun po mga kabisnes.
Dito muna sa'yo pa?
Ha? Yun, huwag kayong umalis. Babalikan ko po kayo.
Pero huwag naman nilang dadalain yung customer kasi
Nababalik.
dala bo, itik yun kanina pa nga. Sabi sa sabi niya.
Kaya nga po no, mga kapay, mga kabisnes, uh, karating na po namin mga kabisnes. Ah, uh, umuwi ka ako kasi yung tawag po sa akin na yung kaibigan ko daw po, kaibigan ko wala, namatay na daw po mga kabisnes, kaya puntahan ko muna. Kaya uwi po muna ako mga kabisnes. Ayun, galing po kami ng ano, ano, Nueva Ecija ngayon na po mga kabisnes. So, dito na tayo sa Kabisnes House. Kaya, so, huwag kayong mabalik mga, huwag kayong umalis mga kapapi, mga kabisnes, babalikan ko po kayo. Uwi lang po muna ako mga kabisnes kasi puntahan ko yung kaibigan ko. Kaya po no, mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Pumunta na po ako doon sa, sinabi ko yun mga kabisnes, mga kaibigan, di na po ako doon uh, nag-vlog. Kasi yung kaibigan ko na Tay, wala, wala pa po doon mga kabisnes na sa ano pa. Compare na po mga kabisnes kasi yun po yung nilalabasan ko ng motor mga kabisnes, yung kaibigan ko na yun. Ah, ano din siya, Ilonggo, ano po mga business. Kaya dito kami, dumiretso ako dito kay tatay, yun. Lamutan ko sa tatay dito. Ma, mainaayos na naman yung kanyang bahay.
Ayan.
Ito.
Ayos na yan. Ah.
No? Ano tay?
Eh, konti na lang. Ito bukas. Uh, ano, pagka natapos ko to, ito na yung ano ko, uh, ganyan.
Hmm. Hmm. Ayan. Ah.
Eh, ayos na yan.
Hmm. So, ayun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes. At uh, hanggang dito na lang po. Siyempre sa inyo pong uh, abang lingkod, Kagwang Damulag two point zero official. Yeah. Kung hindi ka na-subscribe, subscribe na mga kabisnes. Yeah. Ah, uh, siyempre, talagang pangunahin. Huwag natin kalimutan, Kabisnes Official. Siyempre, yan ang pinaka uh, ama at kuya namin sa pangkabuhan ng Kabisnes Official. Ano po mga kabisnes? So, ayan, dito sa tayo mga kabisnes. Kaya ko, may, may kumakain ka na tayo?
Eh, mainit ko tubig, may nung kape.
Ah, mainit yung tubig. Ay, may kape ka ba?
Oh, ah.
Ayun, yun, yun, mga kabisnes.
Kape pa.
Ma, medyo malinis-linis na. Nilinis mo dito tayo?
Mm.
Hmm. Linis na. At ayun nga po no, mga kabisnes namin na mahal. Maraming maraming salamat muli. At siyempre sa Luzon, Visayas, Mindanao, ingat po kayo sa pabago-bago ng panahon, ang mga kabisnes natin sa ibayong dagat. Ano dyan po sa may, may Ma'am Tilma Payopay. Shout out sa inyo ma'am, ingat po kayo lagi. Ma'am Jocelyn Torres, ingat po kayo. Uh, Ma'am Sopronia Atensa, uh, Ma'am Marie Rivera, ayun, shout out po sa inyo. At uh, doon sa, pa, sa mga hindi ko pa nabanggit, ayun, shout out po sa inyong lahat. At uh, never say goodbye, tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga ka-business namin minamahal. At yun, sama-sama tayo hanggang dulo mga ka-business. At yun, I love you all sa inyong lahat mga ka-business namin minamahal.
Yo, this is Medyo. The title of this song is Kuya Ka Business. Mapagmahal sa kapwa at may takot sa Diyos, aminadong galing sa hirap, kaya nagsikap ng lubos lahat ng hirap, pagsubok iyong pinagdaanan, kay tuluyang nagsikap, di ka pinanghinaan, patuloy kang gumawa ng paraan, patuloy lang at di ka nag-alangan. Saksi kami lahat sa iyong mga kabutihan, saksi kami sa mga sinagot mong kahilingan. Maraming kababayan na ang iyong natulungan, at di lang basta tulong, binigyan pang kabuhayan. Naging sandigan ka ng mga taong mahihirap, mga taong pursigido sa buhay at nagsisikap. Ganyan kabusilak ang iyong puso, Di ka nagpatinag at di ka basta sumuko. Saludo kami kuya sa hangarin mong mabuti at malinis. Proud na proud kami sa iyo kuya ka business.
Pinuno kang my heart of gold, tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayong heart of gold, mahal namin kayo.
Yo, lubos po kaming nagagalak sa mabuti mong hinahangad. Lubos nagagalak pagkat maging mabuti mong hangarin. Sinundan ng iyong anak, magulang na mapagmahal maging sa amin. Di naging iba, naging anak mo ring ituring. Ramdam po namin ang iyong pagsinop at pagmamahal na tunay. Handa mo kami paglaban, handa magbuwis ng buhay. Yan ang katunayan, di ka nag-aalilangan. Di mo tinignan maging sariling kalagayan. Tunay na malalapitan, nais kong ipabatid. Tunay na kaibigan, kapamilya, kapatid. Ganyan kabusilak ang iyong puso. Di ka nagpatinag at di ka basta sumuko. Saludo kami kuya sa hangarin mong mabuti at malinis. Proud na proud kami sa iyo kuya ka business.
Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold, mahal namin kayo, mahal namin kayo.
Salamat ang marami sa iyo kuya. Salamat ang marami sa iyo pong pangunguna. Pinangunahan mo kami sa hadika ay mong pagtulong. Di ka tumigil at di ka basta umurong. Salamat ang marami sa iyo kuya. Salamat ang marami sa iyo pong pangunguna. Sulido ka kung magmahal at pantay ang iyong pagtingin. Nawa ay di ka rin magsawa na kami ay mahalin. Mahalin.
Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo, mahal namin kayo.
Salamat ang marami sa iyo pong pangunguna. Pinangunahan mo kami sa adikain mong pagtulong. Di ka tumigil at di ka basta umurong. Salamat ang marami sa iyo kuya. Salamat ang marami sa iyo pong pangunguna. Sulido ka kung magmahal at pantay ang iyong pagtingin. Nawa ay di ka rin magsawa na kami ay mahalin, mahalin.
Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan.
Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.